At habang nasa biyahe tayo mga ka-channel, at eto, shout out kay Nestor Mabingnay at sa kanyang asawa na si Mrs. Mabingnay o Sir Tatay Junjun Riagan Claudio sa Iloilo. Shout out po, magandang gabi po. At kay Al Rubio Lady ng kay Miss Lady po, asawa po ni Sir Dennis De La Cruz from Naic Cavite. Shout out po, magandang gabi po. At Dennis Filipino, shout out po, magandang gabi. Yun, maraming salamat po. First dive natin mga ka-channel dito sa spot na to. Kung saan dito tayo pumunta at sinubukan natin kung i-check kung may magagandang isda. At ito, good size na tribali. Bang! Medyo alanganin at dito lumapit, boom, sapul. Pirig-pirig mga ka-channel. Grabe. Shoutout din po kay Gilito Family ng Boracay, Sir o Sir Jun Solano. Shoutout Arnel Madranca. Eto mga ka-channel, may pangulam na tayo. Isang good size na talakitok ang ating nahuli. Roser Togel, shoutout Ricky Palaganas o Palagnas, Dinagupan City, Pangasinan, shoutout. Shoutout din po kay Agnes Modesto from Saudi Arabia. Magandang gabi po sa inyong lahat mga ka-channel. At eto, second dive natin. Dahil mayroon tayo nakita dito isang over na lapu-lapu. Shoutout din po kay Sir Regorex Colfish Paghubasan na nandyan po sa Taiwan. At yung lapu-lapu nga pala mga ka-channel ay tumago dito sa malapad na table corals na to. Nga lang ay medyo mahirap siyang tirahin kaya naghanap tayo ng ibang anggulo upang matira natin. At sinubukan ko na magbawas ng load dito upang matira natin, pero di natin nagawa na bawasan yung load dahil mahirap nga yung sitwasyon. At syempre naghanap tayo ng ibang spot. Second dive natin mga ka-channel kung saan nakita natin ang isang lapu-lapu. Kung saan yung unang nakita natin na lapu-lapu kanina ay inikot ko dito sa kabila upang hanapin kung talagang pwede nating matira. Yun nga lang, talagang napakahirap. Sobrang hirap talaga mga ka-channel yung mga sitwasyon ng ganitong mga klaseng isda kaya di na lang natin pinilit. Shoutout kay Jubin Cambare, Tony, Oser, Osha pala, Osha 4571 na nandyan po sa Pasay, Manila. Shoutout po, magandang gabi po sa inyong lahat at sana lagi po kayo mag-ingat and God bless po.
Ilang beses din tayong pabalik-balik mga ka-channel pero wala talaga tayong nagawa, kaya maya-maya lang ay dumating na rin sila Joy Adventure upang sunduin tayo dahil lilipat tayo doon sa kabilang part. Raymond Santiago, shoutout po. Carino Kayadong ng Naic Cavite, sa lahat po ng taga Naic Cavite, shoutout po. At Jima Goodmalin, Martin Baguedes ng Albay, Jose Daddy, Andro Pastor ng Ayungon Negros Espero, shoutout po. Felix GR Usianis, yun, shoutout po. And shoutout din po kay Dodong Sapad ng Lanao del Norte. At yun mga ka-channel, lumipat kami ng ibang spot dito sa likod ng kabilang part ng isda. Ayan, maraming mga bangka. So sana ay makakuha tayo dito. Ayun, no? Pasimplihan nga natin mga kasama natin. At pagkatapos natin i-check dito sa spot na to mga ka-channel ay talagang walang improve. Kaya nung pagkatapos natin tirahin ang lapu-lapu na to, at agad tayong bumalik sa kabilang isla kung saan natutulog tayo kapag gabi. Eto, oversize na lapu-lapu. Sapul ka. Boom! Sapul mga ka-channel. At hindi maganda ang tama ng lapu-lapu na to. Kaya nung pagdating natin sa taas, biglang natanggal, nawala na parang bula. At syempre, pagkagabi mga ka-channel, ayan, night is for fishing na naman tayo. Kaya let's go! At ito ang pangalawang gabi natin mga ka-channel sa pagdadive. Kaya unang dive pa lang natin sa gabi na to ay ito ang sumalubong sa atin, isang tauban or cuttlefish na sumimple dito sa may part na to. Kaya nga lang nung paglapit natin ay boom, sapul. Medyo nakatago kasi sa halamang dagat. Okay kayo. Kaya unang huli natin sa gabi na to mga ka-channel, isang cuttlefish or tauban. Wow! Lami kayo! At kung napapansin po ninyo na may ilaw sa unahan, ayan po yung bangka natin na sinasakyan. Nandiyan po sila Joy, napakalapit lang.
Second dive natin sa gabi na to mga ka-channel, kasama ko nga palang nag-dive si Maki TV. Ito, singsingan. Tumago na sana ang singsingan na to kaya napakaalanganin tirahin natin dito. Sinubukan ko na ikutin dito sa kabilang part. At nung pagsilip natin, isang palata ang humarang kaya tinulak ko muna pataas. At pagkatapos ay tinira ko na yung singsingan. Bang! Sa pool. At ito ang pangalawang isda natin, singsingan. Another dive mga ka-channel kung saan mayroon naman tayo nakita ang isang papanain dito sa spot na to. At eto, yari ka ngayon. Wow, lobster! Kaya nung napansin ko na medyo alanganin ay di ko na lang kinuha ang lobster na to. Pinabayaan ko na lang at naghanap ako ng iba. At habang lumalangoy ako mga ka-channel ay napansin ko dito sa lugar na to na biglang lumabas ang napakalaking surahan. At siyempre dive tayo ulit. Ayun no. Yun nga lang dito ko napansin ay nawala. Hinanap ko. Nung pagtingin ko dito sa kabilang bahagi ay ito na. Nakasimple, tirahin na natin to. Boom! Sa pool. Grabe, ang ganda ng tama mga ka-channel. Siguradong walang kawala. Ang laking surahan. Kaya sa mga gustong kumain ng surahan, lami kayo. Nga pala mga ka-channel, ang aming bagong kaibigan at nakasama ay si Patrick Wong ay ito ang kanyang paborito. At di naman tayo nabigo. At sobrang tuwa-tuwa talaga si Patrick Wong mga ka-channel na nung pag-ahon natin, may surahan at di lang surahan. Eto, isang good size ng lobster ang kanyang inaasam. At medyo mahirap nating hulihin kaya panain na natin to. Bang! Sa pool! Bago ang lahat mga ka-channel, maraming maraming salamat kay Ate na nagbigay sa atin ng GoPro at kay Sir Terso Manulat Laurio ng Team Noranda. At shoutout din kay Strawberry Ice Sweet. Sana lagi po kayo mag-ingat and God bless po. At syempre mga ka-channel, huwag natin kalilimutan ang Baginang Family from Olongapo City. Shoutout po sa inyo lahat at lagi po kayo mag-ingat and God bless po. Eto mga ka-channel, another dive. Medyo may mga isdang maliliit na nagkagulo. Ano kayang mayroon dito? Uy, wow! Naku po, lobster at goatfish.
Medyo maliit pa yan. Kaya dito tayo sa goatfish or timbungan. Sa pool ka ngayon, timbungan ka. Yari ka sa akin ngayon. Bang! Sa pool. Ayos mga ka-channel, sulit din ang dayo natin sa panahon ito. Araw-gabi ay nagda-dive tayo dahil para lang mairaos natin ang ating pamilya sa pang-araw-araw. Kaya maraming maraming salamat po sa inyong lahat sa hindi po ninyo pag-skip ng ads. Another dive mga ka-channel, pero ang dive na to ay kumukuha lang tayo ng anggulo sa bandang bahagi na to dahil nahulog yung ating pana kasama yung isda. At syempre pagkatapos nito ay ahon na rin tayo dahil medyo malalim na ang gabi. Yun, no? Shoutout nga pala sa lahat ng ating mga ginigiliw na manunood. At kinabukasan mga ka-channel ay another dive na naman tayo. Kahit pagod ang katawan ay laban pa rin. Wow! Let's go! Lami kayo! Pili na kung anong gusto mo. At syempre, good morning sa lahat. Ano yung ginagawa mo, Maki?
Sarap pag naluto.
Oh! Pinaksiw! Madiskarding Maki! At sila Joy ay bumaba na. Kaya kami na tatlo na iwan dito ni Reb at di siya bababa. At dito, bumaba na nga tayo mga channel. First dive natin sa pangalawang araw natin na to ay isang surahan pa rin. May kalakihan ng surahan na to mga ka-channel. Medyo di naman malikot kaya nung time na paalis na siya ay tinira ko. At dito, boom! Baon! Sa pool. Ang ganda. Okay kayo.
At siya nga pala mga ka-channel, humihingi ako sa inyo ng paumanhin kung bakit ilang araw din tayo walang upload dahil nasa dayo po kami kasama po ang Lurop at si Joy Adventure at ang iba pa. Let's go! Another dive mga ka-channel kung saan mayroon tayo nakitang isang cuttlefish or tauban or karamihan sa tinatawag ay bagulan. Di ko pinansin ang lapu-lapu na to dahil focus ako dito sa tauban. Boom! Sa pool. Okay. At ito ang pangalawang huli natin sa araw na to. Bagulan or tauban. Tawag dito sa karamihan, kulambutan. Ang ganda tignan mga ka-channel yung paglabas ng kanyang ink. Yun, no? Another dive mga ka-channel kung saan mayroon tayo nakita ang isang oversize na naman na lapu-lapo. Kaya nung malapit na tayo sa kanya ay biglang sa pool ka. Bang! At bigla nga lang nawala. Sablay. Naku po, sayang. At binaba ko dito sa part na to mga ka-channel kung saan tumago yung isang lapu-lapu na tinira natin. Pero nung nasa baba na tayo ay bigla na lang may tax collector na umaaligid. At yun, no, tax collector. Sinilip ko dito sa table corals na to na di naman malaki. Pero nung time na sinilip natin ay biglang bumulusok, lumabas yung isang oversize, ayun.
Alanganin tayo tumira dahil isang goma lang. Kaya nakawala, sayang. Another dive mga ka-channel, kung saan mayroon naman tayo nakita ditong lapu-lapo. Another lapu-lapo naman to. Kaya nung pagbaba natin ay di ko pinansin yung medyo maliit na suno. Dahil may mas malaki na napansin ko na pumasok dito sa bato. Kaya yung malaki at nagbawas tayo ng load ng pana. Sakto lang nung pagbaba natin at nung paglight ay ayun, no? Kitang-kita mga ka-channel. Sa pool ka ngayon. Bang! Sa pool. Ito ang pangatlong isda natin. Lapu-lapu or suno. At pagkatapos natin masecure ang isda na ito mga ka-channel ay maya-maya lang ayun, mayroon sanang lapu-lapo ulit na dumaan, pero sinundo tayo ng La Joy dahil lilipat tayo ng spot dito sa unahan.
Yun, at sinundo muna tayo. So, si Joy nakadala naman ng isang king mackerel.
Tablan dito na ako, Joy. Tablan dito ikaw. Tablan ba? Tablan ako si Joy.
Yan, Joy Adventure. Ano naman kaya to mga ka-channel? Mga ka-adventure, ano naman huli mo? Wow! King Mac na naman!
Grabe ka talaga. King Mac na naman.
Impossible, Joy! Hindi na kaya yan. Grabe, pampito na. Alright!
Grabe, guys. Pangpitong King Mac ito.
Alright!
Wala pa rin. Bro, tapad ko mo ako nga ilugan.
Alright!
Grabe ka talaga. Oh!
Alright! Ayan!
Ayan mga ka-adventure.
Mayroon na siyang huli.
Another dive kung saan tayo mayroon nakita ang isang napakalaking lapu-lapu. Nasa mga 2 kilo na sana ang lapu-lapu na to mga ka-channel. Kaya nung pagbaba natin ay eto ang mga nangyari. Nung malapit na tayo sa kanya, paalis na, tinira ko dahil ang laki talaga. Yun nga lang yung pagtira natin at boom, sablay, niyabangan pa ako ng lapu-lapu na to. Sinubukan ko na bumaba dito mga ka-channel dahil mayroon tayo nakita ang isang malaking isda, pero nung pagbaba natin at ang daming maliliit na isda kaya nagtry tayo na bumaba upang i-check. Nagbabaka sakali na may dumaan na malalaking isda pero wala eh. Ang dami sanang maliliit na isda mga ka-channel kaya napansin ko na sa ilalim ay may isang bluefin trevally na dumaan. Yun nga ang pagkakamali ko doon dahil medyo kumalma na sana yung isda pero nag-stop tayo kaya ayun, lumayo, sayang. At dito bumaba pa rin ako mga ka-channel dahil biglang mayroon naman tayo nakita pero iba talaga yung kulay sa ilalim ng dagat. Sa itaas ay napakalinaw pero pagdating mo sa ilalim ay medyo dumidilaw yung kulay. Ayun, no? Talagang napakailap. Ano kaya ang dahilan? Sayang talaga. Ang daming pagkakataon na nakakita tayo malalaking isda pero di para sa atin. Kaya baka susunod natin pagbalik. Ito ang pangatlong bisis mga ka-channel na nagpakita sa atin. Pero wala talaga. Sobrang sayang! Sayang! Baba tayo ulit mga ka-channel dahil mayroon naman tayo nakita ang isang red grouper or suno na malaki na. Kaya nung nakatalikod siya at nung tinira natin ay bang! Sablay! Yun, no? Ang bilis! Umalis! Sayang! Next dive natin!